Maawa ka sa bayan, maawa ka sa amin. Kami sa taga Mindanao, bugbog sarado kami. Puro na promises, promises, promises ang binigay sa amin. Ito iba na ngayon. Iba na talaga ito ngayon. Ito nga, sana marinig mo kami, maunawaan mo kami, Mr. President. Maawa ka sa amin. Kung maaari lang, resign. Kung hindi mo kaya. Pero kung kaya mo, kontrolin ang situation. Kasi ang akala namin sa iyo, mabait ka at the start. Kung kaya mong kontrolin yung asawa mo, yung pinsan mo na congressman, okay.